Magandang magandang umaga po sa inyo, mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo nang magkape't pandasal. Mayroon po akong kaibigan na ayaw na ayaw magpa-check up. Natatakot daw siya at baka kung ano pang sakit ang makita ng doktor sa kanyang katawan at hindi niya kayanin. Sumasagi kasi sa kanyang isip ang mga napapanood niya sa pelikula na laging masamang balita ang dinadala ng doktor sa pasyente. Malamang marami sa atin ang mayroon ding takot tulad ng kaibigan ko. Natatakot tayo sa mga maaaring makita sa atin. Sinasabi pa natin kung minsan na hindi tayo handang tanggapin sa ating matutuklasan. Pero sa totoo lang po, hindi ba mas maganda ang malaman ng maaga ang anumang sakit upang kung may lunas ay maaari ito kaagad magamot? Kailan pa ba tayo magpapatingin kung may malala na tayong nararamdaman? Mga kapamilya, ganyan din yata ang dahilan kung bakit ang iba sa atin ay ayaw magdasal ng taimtim. Natatakot na baka may makitang pangit ang Diyos sa atin. Natatakot na baka hindi tayo handang tanggapin ang anumang sakit ng kaluluwa na ipakikita ng Diyos. Ay nako, tulad ng maagang pagtuklas sa sakit, mas maganda na maaga pa lamang ay malaman na natin ito sa Diyos. Lumapit tayo sa Kanya upang maaga rin niyang maituro kung paano ito lulunasan. Tandaan po natin, ang sakit ng kaluluwa ay tulad rin ng sakit ng katawan. Madali ang pagaling kung ito'y maagang naaagapan. Amen.